So, kakain tayo ng ramen here in Taiwan. Go ahead.
Hindi mo lang doon?
Ito, hilera, oh. Dito, hilera. Sir, ito. Para, ano. Yan. Bakit nahiwalay?
Ang Japan to. Dapat tinatanggal natin yung sapatos natin.
Kaya lang, magta-translate lang ako. May dito ang ano, sauce. Ang ano nila.
Yung classic, yung ano nila, yung ano ba yung tawag doon? Bestseller.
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 Masarap kasi pag soy sauce ang ano. May beef, may beef, may barbecue pork, may fried chicken. Ano nyo? Ang soup nyo? Ayun, sabaw. Tonkatsu, miso, soy sauce.
Miso, yung sabaw, miso. Miso sa akin. Anong sauce mo? Ay, anong sabaw mo?
Tonkatsu, miso.
Takatsu na lang to, takatsu.
Parang
Pare-pares na lang, pare-pares na lang, ha. Ay, di, igaya ko na lang.
Papaitan na.
Masarap yung soy sauce.
Gaya, gaya.
Ikaw, parang Jim, ano sabaw mo?
Parehas tayo.
Miso daw kay parang Jim.
Oh, parehas na lang.
Pare-pares na lang.
Tatlong miso.
Sigurado ka masarap yun.
Oo, masarap ang miso.
Ano nyo?
Anong mayroon dyan? Hindi ko alam eh. <laughs> Anong mayroon dyan, sir? Anong mga flavor na yan?
Kasi hindi ko tayo, hindi tayo.
Ha?
Ano sa'yo, baka? Baka o Baboy.
Ano ba? Baboy, baboy.
Baka, baka, baka.
Baboy sa akin, baboy.
Baboy daw kay parang Jim.
May seafood din naman eh.
Wala pa.
Meron seafood.
Ay, meron pala nakalista eh. Ano ba yan?
Hindi kay parang Jim.
Baboy sa akin. Karneng baboy.
Hindi pwede.
One, two, three, four. Isa lang pabo. Baboy ah.
Dati walang ganyan dito sa part na yan. Yung pinupuntahan namin na parang Donado, walang ganyan. Bago lang yan. Tapos sumikat siya sa TikTok.
Kakain ba kayo kanin?